Mula po sa mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia ni Cristo, Buklod, Kadiwa, Binhi at Pagsamba ng Kabataan.
Maging ang mga samahan na nasa ilalim ng Christian Family Organizations, ang SCAN International, Christian Brotherhood International, Christian Medical Dental and Paramedical Society, at ang Christian Employees Association.
Kasama po ang mga kapatid, mga may tungkulin, at ang mga sign language interpreter ng C S D, Christian Society for the Deaf.
At sa lahat po ng bumubuo ng District Multimedia,
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, sa pangunguna po naming mga ministro at manggagawa, kasama po ng aming sambahayan.
Kami po ay nagpapasalamat ng marami sa inyo sa walang maliw at patid na paggabay at pag-akay sa mga kapisanang pansambahayan. At ngayon na inyo pong kaarawan, mula po sa distrito ng Davao del Sur, kami po ay bumabati sa inyo ng
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!